Hindi pa man lubos na nakakalimot ang mga mamamayan ng Tagum City, Davao del Norte sa masakit na sinapit ng dalagang si Ashley na natagpuang nakabaon sa sagingan noong March one, twenty twenty-five, ay muli na naman naging laman ng pahayagan at headlines sa kanilang bayan. Ito ay matapos na matagpuan ang kalansay ng isang babae sa Tagum City. Ang nasabing mga kalansay ay napag-alamang ang limang taon nang nawawalang dalaga na si Queenie Grace Arong. Sa limang taong pangungulila nito lamang March twenty twenty-five ay nakumpirma sa pamamagitan ng D N A test na ito na nga ang nawawalang si Queenie. Samahan niyo po akong talakayin ang isa sa mga mainit na issue na pinagkakaguluhan ngayon sa social media, lalong-lalo na nga ng mga mamamayan ng Davao del Norte.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Noong July fourteen, twenty twenty-four, ay nakatanggap ng tawag ang tanggapan ng Tagum City P N P tungkol sa pagkakatagpo sa kalansay ng di pa kilalang biktima. Nang magtungo sila sa lugar ay tumambad nga sa kanila ang mga hiwa-hiwalay ng kalansay ng tao. Ayon sa report ay nagpaparenovate ang may-ari ng paupahan kung saan natagpuan ang kalansay. Isa sa mga nais nitong baguhin ay ang pagpapalaki at pagbabago ng septic tank. Kaya naman sa kanyang utos ay agad na sinimulan ang paghuhukay. Habang naghuhukay ay ganun na lamang ang pagkagulat ng mga manggagawa dahil isa-isa nilang nahukay mula roon ang mga pira-piraso ng kalansay ng tao. Kaya naman agad nila itong inireport sa mga kinauukulan. Maliban sa mga buto ng tao, ay nahukay din mula roon ang lubid, sako, tuwalya, damit panloob ng isang babae, relo, pares ng sapatos at pantalon. Kaya naman una na nilang hinala na ang biktima ay isang babae. Dahil dito ay agad na nagsagawa ng backtracking ang mga investigador. Base sa salaysay ng may-ari ng paupahan, ay apat na taon nang walang nakatira sa nasabing boarding house mula pa noong twenty twenty. Nalaman din nila na ang huling tao na umupa doon ay isang thirty years old na lalaking tinawag nila sa alias na Jay. Positibo ding sinabi ng may-ari ng boarding house na ang tuwalya na nahukay sa kasama ng mga buto ay nakita niyang ang tuwalya na ginagamit ng kanyang tenant noong mga panahong doon ito nakatira. Sinabi niya rin na ang lubid na nahukay ay ang lubid na ginagamit nilang sampayan noon sa kanilang laundry area.
Dito na rin nito nabanggit ang tungkol sa nawawalang dalaga na estudyante ng Liceo de Davao na si Queenie Arong. Ilang beses kasi na nagpabalik-balik ang ina nito noon sa nasabing paupahan at hinahanap ang kanyang anak. Subalit wala ito doon at umalis na din ang lalaki na umuupa sa nasabing silid. Dito nagkaroon ng lead ang mga pulis na maaaring ang nahukay na katawan ay ang nawawalang si Queenie Arong. Agad nilang kinontak ang ina nito na agad na nagtungo sa lugar. Kasama ang kapatid ni Queenie ay una na nilang kinumpirma na ang mga nakitang gamit sa septic tank ay pagmamay-ari ni Queenie Arong. Positibo din nilang sinabi na ang damit na nahukay ay ang huling damit na suot ng dalaga bago ito mawala. Ganun pa man, hindi ito sapat para makasiguro ay kinailangang isailalim ang katawan sa D N A analysis. Matapos ang ilang buwang pag-aaral at masusing investigasyon nito lamang March twenty twenty-five, ay naglabas ng pahayag ang kapulisan ng Tagum at kinumpirma nila na ang katawan na natagpuan sa septic tank ay ang limang taon nang nawawala na si Queenie Grace Arong.
Tapos ang limang taong paghahanap, muling binalot ng lungkot at hinagpis ang pamilya ng labing pitong taong gulang na dalagita na si Queenie Grace Arong nang matuklasan na ang kanilang minamahal na anak ay hindi na muling makakapiling pa. Ito'y dahil natagpuang kalansay sa isang boarding house sa Tagum City noong nakaraang June twenty twenty-four ay sa kanya. Matapos kumpirmahin ng pulisya kasunod sa nadiskubring mga gamit na ibinaon mula pa rin sa naturang boarding house noong nakaraang araw.
Mabait na anak, masiyahin, maraming kaibigan at labis na maaasahan. Ganyan ilarawan ng ina niya si Queenie o mas kilala nila sa bansag na Queen. Sa kabila ng kahirapan ay mataas ang pangarap ng dalaga. Isa sa mga nais nito ay ang makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ang kanyang pamilya, lalong-lalo na nga ang kanyang ina. Kwento ng mama ni Queen, sa tuwing nakikita siya nitong nahihirapan at napapagod ay palagi nitong pinagagaan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng pagsasabi ng ma, pag nakatapos ako, gagawin ko ang lahat para makatulong sa inyo. Isa sa mga nagbibigay ng kalungkutan sa dalaga ay ang makitang nahihirapan ng ina sa paglalaba at pagtatrabaho. Kaya naman sa tuwing may mga kailangang bayarin sa school o mga project na kailangang bilhin, ay palagi itong gumagawa ng paraan para hindi na siya humingi sa mga magulang. Isa sa mga naging hilig ni Queen ay ang pagiging freelance model. Taglay naman kasi nito ang magandang mukha at perpektong hubog ng katawan, bagay na kinaiinggitan ng maraming kababaihan at lihim naman na hinahangaan ng mga kalalakihan.
Bago mawala si Queen sa salaysay ng kanyang matalik na kaibigan, ay isang lalaki ang nakilala nila. Nagpakilala umano ang nasabing lalaki na isang freelance photographer. Inalok sila nito ng trabaho bilang modelo. Kukunan sila nito ng larawan kapalit ng malaking halaga ng pera. Dahil sa magandang offer nito ay mabilis na niniwala si Queen, lalo na nga at hilig niya talaga ang pagmumodelo at gusto niya rin na makatulong sa mga magulang. Hanggang sa isang araw ay kinuwento nito sa kaibigan na inalok siya ng nasabing photographer ng malaking project. Dadalhin umano siya nito sa Davao City at Manila para sa isang photoshoot. Hindi siya sumama, subalit hindi niya alam na pupunta pa rin si Queen at tatanggapin ang nasabing alok. Nagulat na lamang siya nang makalipas ang dalawang araw noong March six, twenty twenty ay kinausap siya ng ina ni Queen. Hinahanap nito ang anak matapos na hindi umuwi sa kanila ng dalawang araw. Hindi na rin ito makontak at hindi na rin nagbubukas ng kanyang mga social media accounts. Ayon pa sa kanya ay dito niya naalala ang kwento ng best friend na magtutungo ito ng Davao City kasama ang photographer na si alias Jay para sa isang photoshoot. Kinuwento niya ito sa ina ni Queen at sinamahan pa nga ito sa boarding house na inuupahan ng nasabing lalaki sa pagbabakasakali na naroon si Queen. Subalit wala sa nasabing paupahan ng lalaki. Ilang araw pa ang dumaan, nagbabakasakali sila na baka nga sumama si Queen para sa isang photoshoot at uuwi din ito. Bagamat lalo silang kinabahan dahil sa paglipas ng araw ay walang Queen na umuuwi at hindi rin ito tumatawag o nagtitext. Ilang beses na rin nilang sinubukan itong tawagan subalit hindi nila ito makontak. Dito na nga sila nagsimulang mag-alala at sinimulan nila ang paghahanap sa dalaga. Nireport na rin nila ang pagkawala nito sa mga pulis. Nanawagan na rin ang pamilya sa social media sa kung sino ang maaaring may impormasyon sa kinaroroonan nito. Namigay sila ng mga flyers na may larawan ni Queen. Kinontak at pinuntahan nila ang lahat ng mga kaibigan at tao na maaari nitong puntahan, subalit walang nakakaalam kung nasaan ang dalaga. Mabilis na dumaan ang araw, linggo, buwan at taon. Sa mahabang mga gabi ng hindi pagtulog, pag-aalala at taimtim na pagdarasal, makalipas ang apat na taon ay nahukay ang mga kalansay ni Queen sa septic tank ng paupahang bahay na huling inupahan ng photographer na si alias Jay. Makalipas ang mahabang panahon, muling nadagdagan ang sugat at kirot na dulot ng pangungulila ng mga nagmamahal kay Queen.
Bagamat nabigyan ng kasagutan ng kanilang matagal ng katanungan kung nasaan si Queenie, ay naging napakasakit naman iyon dahil sa kasama sa pagkakatuklas sa mga labi ng dalaga, ay tuluyan na ring natuldukan ang kanilang pag-asa na isang araw ay kakatok ito sa kanilang pintuan na malusog at buhay. Sa pahayag ng P N P Chief ng Sa pahayag ng P N P Chief of Police ng Tagum City na si Chief Lieutenant Colonel Wildemar Chu, base sa kanilang ginawang pag-aaral sa mga ebidensya na kanilang nakita, ay posibleng ginahasa ang biktima ng suspect bago ito pinatay sa loob ng nasabing paupahan. Matapos na balutin ng tuwalya ang duguan nitong katawan, ay sinilid niya ito sa sako na tinali niya ng lubid bago niya ito palihim na ibinaon sa septic tank. Dahil nga sa abala ang mga tao ng panahon na iyon at walang mga taong lumalabas dahil sa pandemya na COVID nineteen, ay walang nakakita sa ginawa nitong pagtago sa katawan. Sa kasalukuyan, ayon sa kanya, ay pinag-aaralan na nila ang mga kaso na isasampa laban sa suspect at pinangako nila sa mga nagmamahal kay Queen na gagawin nila ang lahat para mabigyan ito ng hustisya. Bagamat wala pang nakakaalam kung nasaan ang suspect, nanawagan ang P N P sa lahat na huwag basta-basta magtitiwala sa mga taong hindi lubos na kilala.
Most likely na rape sa siya unya gipatay. Gisulod og sako, gilubong. Uh, after four years on na siya na discover. But uh, rest assured, we will uh, give justice to Queenie Grace Arong. Preparing to strengthen the case na ma-file na nga to sa City Prosecutor og dawaton unta sa atong City Prosecutor's Office para ma-file ang kaso og we will file the appropriate charges of murder and uh, siguro jud namo na mugawas ang warrant para sa ani. And uh, bisan pa magtago siya bisan sa pinakadulo sa Pilipinas, we will find him and we will catch him.
Sa pagkakatagpo sa labi ni Queen ay nagpatawag ang P N P Tagum ng pare para basbasan at ipagdasal ang biktima. Hiling nila ay tuluyan ng matahimik at maging mapayapa ang biktima sa kabilang buhay. Panawagan ng ina ni Queen sa suspect ay kusang loob na itong sumuko at pagbayaran niya ang ginawang kasalanan. Bagamat ayon sa kanya kung ang langit nga ay nagpapatawad, siya pa kaya na tao lamang. Ganun pa man ay kailangan umano nitong pagbayaran ng ginawa sa kanyang anak. Hiling ng pamilya ay makamit ni Queen ang hustisya.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos.